Muna dito sa aming ano guys, comfort room sa banyo. Na kailangan namin na masolve ang problem na to. Baradong C R.
Sige, pa na.
So, nandito yung mga pupils ko guys.
Ricky.
Ayan, nagtutulungan sila na
Dalo
higtan yung o talian yung doormat.
Sige, bira, bira.
Ayan guys.
Biralat niyo daw.
Birahi ka tila.
Kay ginto na.
Kaya kay dakuon pa.
Kay ano ito?
Ayan, nagtutulungan sila guys. Sana hindi to kumawala yung tali natin guys.
Bira. Bira dayon.
<laughs>
Ay, <laughs> sabi kay bunto nun.
Ayan, sige.
Mm. Okay ito.
So, tryan lang nila guys kung masosolve ba ang problem na to.
Dugni pa ito, bay matanggal pa ito. Mm.
Ngadto ka nga adla nimo.
Sige daw, di na ba matanggal day?
Ay.
Ayaw pagkuha na na. Sige. Ana, an importante ini hiya bayan ini kumuha niyan, sumiring.
Biar na ito matanggal.
Sige, sige.
Gamay na yan, gamay.
Okay, so ang gagawin nila ay ipupunta, ilalagay sa loob yung yung tela or doormat.
Sugad ano. Sige, kadumti ang sina.
Tapos, gagamit sila mamaya ng kahoy.
Sige. Sige.
Sige.
Ito, ito, ito.
Ayaw na la, tanan na. Sige, ito na la, day. Ikuan lang, importante, iduduldog mo ito. Okay, gagamit sila ng patpat ngayon, guys. Kaso babae lang, kaya hindi nila ma-ilagay sa loob yung buong tela.
Dili na, sulod mo. Kay dako! Aw, adi daw, baliktaron ko daw abi.
Sige, sige.
Hmm, sige, ang gamay.
Kay isugad ni pilo ka. Sugad.
Sige, ayan na pag kinuha na kaya malagyan ito magkaka. Kuan. Ngayon buhat na ito ni Arwin dati. Nakasolve na ito iya, tapos yan na, bumalik na lahat ang bara.
Dito lang ta boys, swam na bara.
Kaya sige, duldo ka. Ah, ano na nito?
Sige, induduldog na ito, sulod, oh.
Taak buntol. <laughs>
Ano yung yan? Kaya
Sige.
matiga man.
Oh, hinin niya na, ayaw na nga da.
Anin, ikaw dundo.
Kaya di rin na ito kinahanglan kaptan. Mm, sige. So, yung half na lang yung na ano guys, yung konti lang na part ng ano, tela or ng doormat yung nailagay dun sa loob. Sa part na nagbabara.
Ano?
Ayan, ginagamit nila yung kahoy.
Ang gamay ang tanan kuan.
Ang gamay.
Ayaw, ang gamay kay diri ito maka-absorb.
Bayan, diri na makuha.
Hmm, sige.
Ang gano ira kuan mama tungan ira Angelo gamay ito ira kuan.
Gani.
Sige la, try la.
Gingunit ang tayo eh.
Ali pa diri.
Ang dili daplin. Ano na?
Anay, anay. Hindi, mabugat.
Hmm, sige daw, i-try daw pagkuha.
Kuha daw, original.
So,
Tamla to gyapon.
tingnan natin.
Ang gamay lagi.
Oh, sige, pamilinghan gamay-gamay nga kuan.
Tarang tanggalan ko ang ito.
Oh, pahugas ito dito kanda kuan. Ito guys, another tela na naman, another doormat. Siya po yung ginamit. Take two.
Kuha na dyan
Gamay na lang.
Hmm. <laughs> Nahirapan guys. Oh my God, meron pa guys. Try, try, try. So, sa ano guys, katagalan ay naubos na yung mga tubig. Kanina marami yung tubig guys. So, hindi yan nila kinuha. Sa kakaganyan nila ay kusa na lang na
Lepas.
nawala yung tubig. Yung pagkabara. Ayan, dry na guys, oh.
Yan.
Ayan na guys, wala nang tubig. So, tatryan niya paglagay ng tubig. So, ayan. Tryan kung successful ba yung ginawa ng girls natin. <laughs> Ayan. Medyo okay-okay na siya. Hindi kagaya kahapon.
Ito na ako na ako.
Ah. Okay, try natin tubig.
Mga daw abi, kung di na ba magbatay?
Try na naman paglagay ng tubig guys. Ayan. Medyo
Mabalik ito pa igbaw.
okay, okay na. Hindi na siya barado.